Ayan, magandang umaga mga katrabaho. Ayan, nakapag-finish ng, ay, ito, bali, kinukulayan na rin ni, ano, ni Michael. Tapos ayan, uh, mag-aano siya ng kulay mga katrabaho. I, yung terracotta natin para dito sa, ano, sa wall, no? Ay, sa spandrel. Ayan, bali, titimplahan na lang na isang kulay na lang siya mga katrabaho. Isang timplahan. Tapos si George, ayan, pinapaayos ko na rin yung ano niya rito, yung sa gilid.
Yan na yung palaman, ang liit.
Na? Eh?
Palaman niya.
Oh.
Oh.
Oh, yan, pwede yan.
Siyempre kakalang dito yung adhesive niya.
Na?
Kakalang na.
Eh, di manipis lang. Ito lang yung pinaka niya.
Dito pag inano mo, inipit mo niya, kakalang yung adhesive dito.
Huwag, oh, huwag mo na nga punuin, sagarin. Ito, tanggalin mo pa to yung konti niya sa ilalim. Ito. Kasadahan mo ng grinder.
Buffing na lang yan.
Na?
Buffing.
Ayan. Si Randy, ayun, no? Tumaba si Randy Santiago, ah.
Malabas bang pare ka na?
No rin. Ayan mga katrabaho, ito yun ang uh, kailangan uh, i-repair pa rin yung ano. Ito, nabaklas na yata to ah. Oh, tanggalin mo na yun, oh.
Okay na.
Okay, yung hanggang ano, grind mo na lang siya, tiin mo siya para ano. Oh.
Bigaya mo ng wheel.
Ayan. Ang katrabaho, tapos sila. Ay, ni Bien, eh, payari, at tinakuselin kay kita, Bien. Ayan mga katrabaho.
Yung nabibidyo na may-ari.
Nakapila na wari.
Apat.
Apa, apa no rin rin ganyan.
Apat Oh, apat na.
Palwal noon det ang kaya ganyan eh, gamit.
Oo.
Tatalo ka, bisbisan ka na.
Na? Na? Alin mo na, kanong kayo?
Yung ko ko yan.
Oh. Kaya mabakla siya.
Hindi, kakain na no?
Oo, tanggalan mo yan. Kinain din eh, petungan din kahit eh. Di na niya pako dapat na.
Wala ba ako? Makapaligin eh. Kita malikod yan.
Oh, sige, di na niya pako. Pinaderi kayo eh. Pakuha ko niya eskwela ni Georgeson. Sige. What? Oh, ito yung mga ginamit niyang pangkulay. So, uh, Ansa Yellow, uh, Venetian Red. Oh. Tapos, ano pa itong ito? Brown. No. Hindi pa yan, no? Ngayon, dakal, eh, ayan, dakal na matunan.
Ay, ay, ating ating matulog.
Sasalpak yan.
Kaya, pasali ka, iba. Ano yung mekaniko ka na?
Kinain ko ang.
Bukas na mas na yung talyer mo.
Anong ulam mo, George? Ano? Daming ulam ni George, ah.
Itong three hundred lang.
Ano, kanya-kanya ulam ako, giniling. Yun. Di lalangkamin. Sardinas. Nine kaya, Brad. Lego ka.
Bego, bego kan.
Oh! Ano sabi sa ako na ito?
Bego kan.
Aba?
Ay, hindi pala manyaman yung katat.
Kenny. Tatay kaya, tang nung katangkan na katangka eh.
Kaya kaya kong ito.
Yang harapin ito.
Ano?
May dala mo.
Wala ni. O, sige. Ah, baboy, no? Ah, kanyang ano, wala pa si Balak. Na ano na naman. Ito yung ano. Yan, naka pag forty-five na tayo mga katrabaho. Ayan, paikot, lalagyan natin ng forty-five. Problema uli ka. Saka matuti ka na. Sabi sa muli.
Ha? Ha?
Wala ko na rin tayo babot. Pwede na ba?
Yung ginagawa mo nung ay ganun. Alas kwatro. Yo. Yung
Venetian Red.
Kape lang yun.
Hmm.
Kaji ba?
Ali, atin. Ikan na.
Sige kay.
Ay, ta.
Gigawa na patang kilap.
Mm.
Ah. Oh, hindi. Ah, okay.
Hmm. Patagdag na ta.
Oh, anong kaya ko?
Ang baba na ta.
Oh, itang kaibigan nila, si paborin kay pa, palangin kay pa yan. Itang tulo-tulo lo, pala ko muna.
Oo.
Maganda na mga katrabaho. Kaya na magparehas kanya ninita na. Ay, lagi makanya tayo posting pala ngayon eh. Makabukaya babo. Nung kunan may ulog. Eh, ah, mabitin eh. Palagi alin naman. May malubog siguro niya eh. Para makanya bagyayan.
Lampas na ito.
Na?
Lampas na yun.
What? Diyan na sa piling kaya na dyan, scaffolding ha. Pata mabusbus yung yero. Kaya ka po tadagos-dus yun.
Wala ko. Kakalala kayo.
Oh, di kayo... Lagi mo kasi inaano yung tali niya kaya nakakawala.
Wala ko na si Soge.
Lagi nakakawala yung lapis mo kalabaw.
No.
Ito lapis ng damo lagi ako. Bala ka ma... Magkaya, magbulos sa dili na. Patulan niya, patulan. <laughs> Kuning kalabaw yun. <laughs> Malibo ito kalabaw na. <coughs> Ayan o, tagal na ano, bapin dahil sa sobrang maro <coughs> karumi. Talagang nangitim na yung mga stainless. Dahil kasi yan dati sa ano yan, eh, sa labas. Ayan, tignan natin yung nagpipintura rito. Oh, yun na oh, pogi na. Sarado mo yung bintana. Dumidikit yung alikabok oh.
Eh. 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 Kailangan mo na nga ba?
Sarado niyo yung bintana.
Ganyan tuloy. Tama na, katama eh.
Ano, pogi na pala, Ben, oh.
Baru baba.
Ayos na oh. Ganda na. Hmm, ayan oh. Sara mo rin awang.
Op, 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 op.
Ah, tignan natin dun. Hmm. Mabilis na rin ito mag-spandrel kita.
Meron na, buya pa.
O, sabi na, palitan de spandrel.
Sa tiyo ko na Sa tiyo ko na.
Na? Wow. Terracotta ito, ito, pinin. Ito yung ginagawa ni ano, George. Oh. Ayan, oh, naka forty-five. Ano? Ano, napisa eh. Di kasi dahan-dahan eh. Tapos yung dito natin, no, yung hagdanan, okay na rin, oh. Mga ganitong tirada, yan, oh. Ayos. No? Na? Wala man kay Pam. Sabi di. Tako mo gin. Alang kaya ng spandrel na gani, kalaguna pala kulay.
Ay, abot din.
Na?
Kantulan.
Na?
Ngabot.
Yan.
Tukulan.
Patang baba ko pa si Bayo kay Lawan.
O yan, wala ko may lang akin dito mali. Pero ini doon lang kita lalam sa gilid ng kasi malinaw.
Oh. Wah. Yan. Ang ganda na, oh. Ganda pala yung kulay niya.
Ito na mayari pa na.
Palagay ko managitang kahit ako, pintura. Managit siguro na eh.
Bisa niya yan.
Oh.
Kuko naman niya.
Ayan. Ayan mga katrabaho, bali wala sa la, ano, wala yung tiles natin dito. Hmm? Yan, halos parehas na siya rito. Nakuha na natin yung ano, yung baitang natin mga katrabaho, yan. Yan ang magiging ano niya, distansya. Tapos uh, bali kakaltas tayo ng
Kaya sinabi ko sa karami niyo.
halos ano to eh. Nasa mga three fourth, no, mga katrabaho. Bali kaltas tayo ng mga three fourth yun doon.
Panahon ni Jack.
<laughs> Hinali ka mo. <laughs>
Ano, nag-spray?
Wala yan, J R, <laughs> Ano, ang ganda na, oh. Oh, di ang ganda nung nosing. Buhay na buhay. Okay. Tapos yan, kukuha na lang tayo ng sukat dito. Na, pag nag-eskwala ka.
Mabawasan lang ito konti.
Oh, bawasan mo ng konti yan.
Poging kulay na eh.
Na?
Asing kulay na.
Wow. Terracotta. Eh.
Ha, ano kaya?
Terracotta.
Ah, tere pala.
Forma na ito, no? Ano. Ang oras natin, ah, hatid sa inyo na Team Emperador.
Yung commercial eh.
<laughs> Oras natin ay four twenty-six ng hapon. Ayun, si Boss J R naglilinis. R! Tapos siguro yun. Ayan, oh. Ayan, nagliliyan na si, ano, si Boss Mike. Ayan, isang kulay pa yan, ah. Patong pa. Ano, pag natapos na ito, mga ano na yan, tapos na yung mga pintuan natin. Mga katrabaho. Okay, puntahan natin yun dito. Ang oras po natin ngayon ay...
Ano ko ready, no?
Na?
Yung ko ready.
Sano?
Yung ko ready.
Kaya kuryente ah?
<laughs>
<laughs>
Pagkitikin, ito. Sakit.
Ulalan po to.
Ah, hindi ko magaya ito. Mutakutang.
Ing wire ang ating kuryente.
Ayan, sinasing gamok.
Ah, kaya, oh, tape ito. Pati pa niya bukas.
Opa. Konti pa, oo.
Wow.
Ito nga sana, mayari na sana.
Lalanyitang kain na, itang may kipalya na.
Ayan. Ayan.
Palya po kening kayo, ining simoldeng.
What? Hmm.
Ano, tinyang palya-palya.
Wah, sige, pamilya kami.
Ha? Aba.
Kaya niya ini kaya side.
Ano? Ganda ng kulay niya, mga katrabaho. Parang bago yung ano, spandrel, oh. Pangit lang yung palitada natin, no? Wala sa ano. Yung pinalitada nila. Hindi sila nagano sa palitada. Dapat.
Tiki dia.
O, pag ganyan kasi dapat, alam ba, naglalagay ka ng spandrel. Dapat importante ito, nakahatak siya ng tansi. Para pag naglagay ka ng C-molding, eh, diretso yung small, uh, small molding tuloy ah. Uh, C-molding. Mga katrabaho. Cutting mo ha, huwag mong pasayarin sa ano ha, lalo na dito sa harap. Dito sa ano, sa ating stainless.
Kaya.
Oo, para maganda, lalo na dito sa may harap. Ayan, bukas niyan, makukulayan na rin itong dito sa may ano, sa likod. Ay, sa tagiliran, no. Mga katrabaho, ayan.
Hindi natin pintura.
Na?
Kaya naman nila.
Tayo. Ano eh. O, di pangadwa ng tayo.
Ali, talwa-talwa pa.
Na? Tut! Ay, datang balbal. Porek yan na, patong mo na pa yan, oh. Patong mo muna rito. Yan, yung mga sobra na yan, oh. Patong mo muna rito sa bandang gitna. Baka biglang umulan mamaya.
Di parehas dito, no, George?
Ah.
Di parehas, no?
Kulay dito, dito.
Na?
Kulay.
Oo.
Yun! Yun, sir! Ito bago. Yun!
Naglinis siya.
Kaya ano? Ha? Ano yung driver? Sabat mo na.
Ayan, no? Mag-aalas singko na naman.
Two zero.
Uwian na naman tayo, mga katrabaho. Ayan. Ano zero?
Nakagawa na nung Aldo.
Ha?
Gapon na po ngayon. Kaya ang two zero. Kuya, one zero ya pa ano? Hindi ka.
O, Jario, parang sa'yo.
Wala pa limon.
Oh. Eh, tabi nyo na yung mga gamit natin. Sabi mo na laki siya din alam kay Mek. Ano?
Ay, tulog yun.
Na?
Ay, pagbawa mo na, ako ngetang mo.
May ureti ka na din.
Oh, hindi ko. Wala wala yung kaya eh.
Hmm.
Dinahit nyo,
Sima, pera kami kaporeta, tip talo bukas sa'yo kalingon.
wala ko, kita pare. Pakatao lang.
Ay, ako balong atin lang kaya na. Puwita ka, tinya naman to siya, penetira madbiyan.
Ali, ito, miras ka rin.
Ali, miras niya, ito, pintura niya, wow.
Miras niya eh. Sabi namin, ay tiro na eh.
Hmm.
Kaya ako, wala ko pinala yung power, may kaya eh. Ali, sinabi ko na kayo, ito yung power, at yung kaya ako rin.
Hmm. Ano, malinis na naman. Ganyan nalakabit niya. Ano, siguro kayo din. Kan.
C C T V, ba't kayo malaki yun?
Ha? Pasbol. Ayan, uh, bantay ko na lagi ang C C T V nga po to. Okay, mga katrabaho, nakatapos na naman tayo ng maghapon. O, ligpit, ligpit sa mga gamit. Para maayos na yung mga gamit natin. Okay, mga katrabaho, siguro uh, hanggang dyan. Yung, o, lakular yung kayawang. Di naman niya ito ang kaya kumakang pintura kita itang mo. Di na niya nga nung sipit. Ne. Ito medyo magkasa yung kaya.
Okay. Yan mga katrabaho, at hanggang dyan yung ating naging ano ngayon dito, trabaho natin, no. Yan, malinis na yung ating ginagawa, oh. Dito sa loob. Kaya lang may mga ano ba, ibig sabihin may mga ibang mga materyales pa rin natin dito. Siyempre hindi rin natin mawala yung mga materyales na yan. Ah, katrabaho. Hmm? Tatalo yun niya yung kayo ng gate. Hmm. Ito la, basta-basta makaka. Ito na yung mga stainless natin, no? Yan dito sa may ano, may
Ay, wala video stainless ano may-ari.
gate. Ay, dito sa terrace pala.
Pwede mo nakabit yung doon, no? Wala, kapit mo na lang bukas. Dito. Kabila.
Na?
Kapit mo na lang bukas. Doon.
Tangkaran. Sige.
Saka dito. Ayun.
Uy, hindi pwede na ito. Pwedeng metong ini. Sige, kabi mo bukas.
Di mawede yung pag ano.
Na?
Dito.
Oh.
Di makara.
Hindi. Pag nag-tiles.
Di ba matitira yun dyan?
Tatanggalin na lang daw niya uli yung isa dyan. Puputulin na lang. Pero yung pwede na raw niyang fix. Putulin na lang sa ilalim tapos hugutin na lang dun. Oh. Maiksi lang naman daw siya. Hindi naman mahaba. May papasok pa naman yun. Okay. Ay, mauna na kami. Baka nakabukas pa yung dun sa, ano, sa feed. Sa bu uh, bull tayo. Tama mabait. Ating mabait. Ken, uh, tingka mungkin eh. Tambayo ay ta. Yan yung metong ini. Ay ta. Pare, takya talibutan. Aliwayan.